Years yan.
10 years na, mahigit.
Walas to niya. Ito, plywood yan, di ba? Noon pa yan.
Wala yan, walang kwentang plywood yan, mumurahin lang yan, oh.
Aba, ay po siya magaling.
Oo.
Mga kawaso, ito, gawa ng pinsan ko, narito tayo sa Batangas City. Pinagmamalaki niya, itong gawa niya noon pa. 10 years na, plywood yan. Oh. Ah, ano ba ginamit mo dyan? Basahan, braso, ano?
Alin?
Diyan.
Ano, yung basahan at brass.
Ah, dalawa, basahan at brass. Ba, eh, magaling kung 10 years. Ano yung pinantop coat mo dyan?
Umalis na daw kami tabi. Yung bilhin na bili daw, umalis na lang.
Ha?
Ayan.
Ano na?
Nagchat-chat ako sa inyo, hindi kayo nagsisi.
Ano yung itinop coat mo?
Ha?
Ano yung itinop coat mo?
Wala, sanding sealer lang yan.
Sanding sealer!
Sanding sealer.
Pucha, hindi na ako maniniwala sa'yo. 10 years, sanding sealer.
Sabi ko sa iyo eh. Ba't ko naman lalagyan para mga tapkot-tapkot na dead flat tsaka ito?
Oh, yeah. <laughs>
O ito, tingnan mo. Oh. Oh.
10 years din.
Alin, magkakasabay yan.
Oh, sanding sealer rin to.
Ano? Hindi. Ba?
Oh, yun. Ano?
Valspar.
Oh, Valspar. Eh, baka ito naka-Valspar din yan.
Oh, hindi. May spray yan.
Ayan, eh, talagang mas matibay ang Valspar na 10 years na mga kawaso. Pero nakita nyo naman. Eh, yan, totoo yan kasi bata pa ako noon, narito na ako sa Batangas City. Ayan.
Ayan, oh. Ayan pa.
Apa. Eh, ayan. Maganda. Maganda. Sige, mga kawaso, tinignan lang natin yung pinagmamalaki niyan 10 years. Kasi pintor to, si Kuya Nito ko. Ayan, eh, foreman dito sa Batangas. Ha. O, ayan, 10 years. Eh, napakatibay.
Kaya lang nawasak.
Ayun na, 10 years eh. Pucha.
Pinasak pag nag-aaway, ginaganyan ng pinapalo lang yan.
Ayan. Oh, yeah, oh.